Mm.
Oh, mga bro, mga sis, inabot na kami ng bagyong Paulo. Yung uh, tapingan lang po namin ito lang, itong kabila. Yung kabila po doon banda, pakita mo hindi pa. Pero na waterproofing na, hindi na, wala na pong leak. Ayan, itong kabila ito hindi pa. Dapat po ngayon, kaso sobrang lakas ng bagyo. Eh, sabi ko sa kasama ko, kasama ko ngayon, hindi na alam. Ang amin kasi Paulo bagyo, ah, tingnan po, oh, grabe oh.
Ah, Paulo.
Yung aming ano, blusak oh, tanggal na tanggal na lang. Lakas ng hangin dito, mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Pero wala na pong leak. Yun po ang pinaka-importante, wala nang leak sa aming roof deck. Tanggal na po. Kaya maganda talaga ma-waterproofing tapos matapingan. Ayan na. Kahit po umuulan, ayan, tuyo na. Hindi na po ito mawawas out mga bro, mga sis, kasi tuyo na yung semento na ginawa namin kahapon.
Tapos,
Tapos bukas po, pag maganda na ang panahon, itutuloy po namin tong kabilang ito. Ay, ito, ito, Sis Lisa, na mo dito ka. Yan, ito po, yan ang resulta. Yan, waterproofing namin po yung mga gilid. Kaya kahit po umulan, hindi na po magkakaroon ng leak. Yan po ang kagandahan ng waterproofing. Na kahit po din uminit nung nakaraang araw, dalawang, eh, isang araw yata.
kalahat.
Kalahati, tuyong-tuyo po. Ayan, pinag makagawa. Ayan po. Ayan na, oh, maganda. Wala na pong ano. Dati, ang daming tubig dito sa taas. Ngayon, wala na. Doon po, magkakaroon talaga ng isda kasi mababa po yun. Pero kapag na natapingan na namin po yan bukas, wala na.
Tinga na.
Tapos yung gagawin ko ng aming pangulan kasi maliliit po nila. Gagawin namin tres. Kabilaan po, ayun, sa kabila. Para yung tubig po, volume ng tubig, mabilis ang takbo pupuntang labas po. Yan. Isa po sa nakakasira ng ating roof deck, yung nabababad po siya sa tubig. Siyempre, ulan, init. Tapos kailangan po talaga ma-waterproofing, tapos topping.
Hindi, napabayaan pati natin kasi nung may tindahan tayo, nag-seller tayo.
Oo nga. Opo. At saka ang pinakadabis talaga, bubong. Kung may budget, kailangan, kailangan siyempre dapat matibay kasi po, katulad po nito, ang lakas ng hangin, no? Kaya may bagyo.
Kasi nga, may bagyong Paulo.
Kaya masaya na rin po kami ni Sis Lisa kasi awa po ng Diyos, sa ilalim po, binisita po namin ngayon, walang leak. Ibig sabihin, effective po yung ginamit namin waterproof proofing.
Pang waterproofing.
Ayan po. Ayan po, tingnan nyo mga bro, sis, oh. Maganda pala ito. Kasi product. Hmm. Hmm.
Ito na lang ang kulang pa.
Ito na lang kabila sa labas.
Tapos mapintura.
O, pipinturahan din.
Basta tapusin muna namin lahat hanggang baba ng tiles. Saka namin magkugtungan pag may sobra ang pera.
Diretso.
Yan.
Mga bro, mga sis, oh.
Ayan na, ulan na. Itali mo na yung isang ano.
Yung itatali kasi si ano yung mga natin. Yung laban.
Hindi ah, tulad nito oh. Try mo. Yan, lumalakas na naman ang ulan. Mag-ingat po tayo at may bagyong, ano yung bagyo na yun eh?
Paulo.
Paulo. Eh, try mo din kasi maano sa yero.
Tambal na
Ha? Kaya nga, itali mo.
Wala nang tali doon eh.
Ayan oh.
Ayun, tali. Wala, tali na sila natin. Hindi natin, kaya
Sige, ano mo na.
kaya kami doon. Kaya mo na, ganyan na lang. Walang tali, kung walang tali doon.
Ayan oh, ano ba yung tali na yan?
Wala, natanggal na.
Kuha ako?
Huwag na. Yung tapos.
Yan, sige, yan. I-ano mo.
Kuha kang bato maliit.
Bato?
Kasi orange.
Ayan, magpaalam ka na. Paalam ka na. Bye-bye mga bro, mga sis. At malakas ang ulan at hangin.
Ano ba itong maliit yan? Doon,
No?
orange pa. Doon, sa dulo. Tingin ka doon. Ano ba yan? Ayun o.
Hindi yan bato.
Ano ba yan?
Oh.
Ah, wala.
Ito, oh.
Yan, ako na.
Yan.
Kasi parang may tali maigi.
Bye-bye na po.
Dapat ganyan yan.
Yan. Hinto muna sila ng gawa.
Ano ba?
Baka bukas na pag umaraw. Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming mga bagong subscriber at saka old subscriber. Yan, bawi na lang po ako sa inyo. Bibisita lang po ako sa banyo pag hindi na kami busy. Busy pala ngayon. Yan, lalo na sa bagyo, nagasgas kami sa aming pinapagawa. Bye-bye po, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ibang bansa, good morning, good evening. Love you all, miss you all. Bye. Ingat po tayo at may bagyong Paulo.